Hello, hello, hello guys, mga igan, mga best friend, mga bossing, kamusta po kayo? Okay po, tuloy na po tayo. Ito po ay isang short video para sa one Piso Pilipinas, presyo. one Piso Pilipinas, ito pala yung babae, no? Anvil eh. Marami to eh. Ang one Peso Pilipinas, yan po ah. Kanyang likuran, yan. United States of America, nineteen oh seven. nineteen oh seven pala to. one Piso Pilipinas, yan, may presyo to eh. Ang one Peso Pilipinas, yan. Pala yan, oh. Maraming ano to, maraming ganito. Bali ito, nineteen oh seven. Ayan po, ang kanya pong presyo ay one Peso Pilipinas. Ito po sa malaki-malaking tindahan ng coins sa Amerika. U S Philippines, nineteen oh seven, one peso silver crown. Almost uncirculated, U N C, good luster. Ang presyo po ay one thousand nine hundred fifty, ah, sa eBay, no? Marami palang, maraming tinitindang ganyan, alam ko eh. Ano siya? Plus two hundred pesos shipping. Yan po ang kanyang presyo. one thousand nine hundred fifty. Okay po. Sana po nakapagbigay ako ng konting impormasyon, konting aliw para sa pangongolekta ng coins. Ang mahalaga, alam natin kung magkano ang value, presyo ng mga coins na ating hawak. Hanggang sa muli, lagi po nating tatandaan, ang mga barya ay bahagi ng kasaysayan. At tayo po ay bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas. Bye for now. Don't forget to subscribe.